R. Marcos Jr. ipinagmalaki ang pag-angat ng Pilipinas sa Global Innovation Index. National Fiber Backbone Project makukumpleto sa 2028 ayon sa Chief Executive si Alvin Baltazar ng Radyo Pilipinas sa Balitang Pambansa.
Kumbinsido si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nagbubunga ang hakbang na ginagawa ng pamahalaan sa larangan ng digital space. Ayon sa Pangulo, base na din ito sa standing ng Pilipinas sa Global Innovation Index kung saan ay umangat ang estado ng bansa. Ipinahayag ng punong ehekutibo na sa 133 economic countries ay nag-improve ang status ng Pilipinas noong nakaraang taon mula 2023. Sa 56th place niya noong 2023 ay mas gumanda pa ang posisyon ng bansa noong 2024. Kahayagan anya ng improvement na ito, sabi ng Chief Executive, na nagbubunga ang hakbanging ginagawa ng pamahalaan para maiangat ang kaunlaran ng bansa sa pamamagitan ng innovation.
In the Global Innovation Index, out of 133 economies, we rose from 56th place in 2023 to 53rd place in 2024. It is an improvement that reflects our collective effort to accelerate Philippine progress through innovation.
Sa kabilang dako ay pinahayag ng Pangulo na tatapusin ng kanyang administrasyon ang National Fiber Backbone Project sa susunod na 3 taon o sa pagtatapos ng kanyang termino. Ito ay ang proyekto na naglalayong mapabilis ang internet speed at accessibility sa buong bansa. Ayon kay Pangulong Marcos, nang inilunsad noong April 2024 ang National Fiber Backbone Project Phase 1 ay nakapagtatag na ang pamahalaan ng maraming free Wi-Fi sites sa buong bansa. Nasa 11 milyong user na, sabi ng punong ehekutibong napagsilbihan nito as of March 2025, kabilang na ang mga geographically isolated and disadvantaged areas o GIDA. Saklaw ng National Fiber Backbone Project ang pagkakabit ng libo-libong kilometro ng fiber optic cables mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, ganun din ang pagkonekta ng mga regional at provincial offices ng gobyerno sa isang secure at mabilis na network.
The NFB will deploy fiber optic cable and wireless technology required to enhance internet accessibility and speed nationwide. We aim to complete the entire project by 2028.
Para sa Balitang Pambansa, Alvin Baltazar ng Radyo Pilipinas.